Hi mga Lodi Loves and Sisi Loves. So nasa bike ride pa rin pala tayo, no, at nag-stop lang tayo dito kasi may nakita ako mga trees na punong-puno ng mga flowers. Ayan, no. <laughs> Ah, di ba? <laughs> Ayan. <laughs> So tara, daanan natin. Oh. Ayan na. Ayan oh. <laughs> Tsaka yan pa dito. Oh. Grabe, ang hirap naman mag-video nito habang nagbabike. <laughs> Ayan. Oops. Ah. Hirap talaga. Not sure kung plum trees pa rin ba o hindi. Ayan oh. Oh, di ba? <laughs> I think plum trees pa rin. <laughs> O, di ba? Nakakatuwa lang talaga yung mga fruit trees ano na punong-puno ng flowers. Wala talagang ni isang leaves. Puro flowers lang. Ganda. <laughs>